Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya ay nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. May isa nagtanong sa kanya, "Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas?" Sinabi niya, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok ngunit hindi makapapasok. Kapag ang pinto'y isinara na ng puno ng sambahayan, magtitiis kayong nakatayo sa labas at katok ng katok. Sasabihin ninyo, 'Panginoon, papasukin po ninyo kami.' Sasagutin niya kayo, 'Hindi ko alam kung taga saan kayo.' At sasabihin ninyo, 'Kumain po kami at uminom na kasalo ninyo at nagturo pa kayo sa mga lansangan namin.' Sasabihin naman ng Panginoon, 'Hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat na nagsisigawa ng masama. Tatangis kayo at mangangalit ang inyong ngipin kapag nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob at ang lahat ng propeta at kayo na may pinagtabuyan sa labas. At darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos. Tunay ngang may nahuhuling mauuna at may nauunang mahuhuli." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Gusto mo bang pumasok sa langit? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Kung tatanungin ko kayo kung nais niyo mapunta sa langit, malamang ang inyong sasagot ay oo.
Sa ating Ebanghelyo ay binanggit ni Jesus na hindi lahat ay maliligtas. Hindi dahil gusto ng Diyos na konti lang ang makapasok sa langit, ngunit dahil ang tao mismo ang gumagawa at pumipili ng paraan para hindi siya makapasok sa makipot na pintuan papasok ng langit. Madalas nating narinig ito sa mga kapatid nating Protestante na sinasabi nila na kapag umanib sa kanila ay tiyak na ang kaligtasan kasi nasa kanila daw ang kaligtasan. Sa totoo lang, ang kaligtasan ay hindi eksklusibo sa isang sekta o sa isang samahan lang. Lahat ay pwedeng maligtas. Kahit yung mga hindi Kristiyano katulad ng mga Muslim, Buddhist ay may pagkakataong maligtas. Pwede silang maligtas kung sila mismo ay makagagawa ng mga bagay na ikalulugod at naayon sa kagustuhan ng Diyos. Alam man nila ito o hindi. Kaya nga, tayo mga Katoliko at Kristiyano ay patuloy na inaanyayahan para asamin na makapasok sa langit sa pamagitan ng paggawa ng mga naayon sa mga utos at aral ng Diyos. At umiwas tayo sa paggawa ng kasalanan. Baka mangyari, yung mga nahuli ng mga hindi natin kapareho ng pananampalataya ay mas mauna pa sa langit kaysa sa atin na mga nananampalataya sa Diyos. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa pagnapagalakbay sa buhay pananampalataya natin, pagsumikapan natin na makagawa ng mga bagay na magiging kalugod-lugod sa Diyos at tumiwas tayo sa paggawa ng kasalanan upang balang araw ay makasama tayo sa mga makapapasok sa kaharian ng langit. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, tulungan mo po kami na makagawa ng mabuti at naayon sa inyong kalooban. Patuloy mo po kaming alalayan na tuluyan na po kaming makaiwas sa paggawa ng kasalanan upang balang araw ay makasama kami sa makapapasok sa inyong kaharian sa langit. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.